Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, ikalabing isang araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Lunes, ang severe tropical storm na si Nika ay lalo pang umigting at lumakas. Malapit na itong uh, madeklarang typhoon category, sabi ng PAGASA simula pa kahapon. Umaasang PAGASA na maglalandfall sa Isabela Aurora ngayong umaga ng Lunes o mamayang hapon ng bagyong si Nika. Ang bagyong si Nika na inaasang makakamit ang typhoon category at posibleng umabot ang hanggang pinakamataas sa signal ang number four. Kahapon nakita ang bang sentro ng bagyong si Nika sa tatlong daan walumpung kilometro silangan ng Infanta, Quezon. Taglay nito ang maximum sustained winds ng one hundred ten kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso ng umaabot ng hanggang one hundred thirty-five kilometers per hour. Dalawampung kilometro bawat oras ang bilis ng galaw ng bagyong si Nika. Samantala, maliban sa Aurora at Isabela, ang mga lugar ng Central at Northern Luzon ay apektado rin ng pag-ulan dala ng bagyong si Nika. Samantala, sa kaugnay pa rin pong balita, kaninang madaling araw, formal nang uh, idineklara ng PAGASA na nasa typhoon category na ang bagyong si Nika. Umaabot na sa hanggang one hundred thirty kilometers per hour ang intensity peak bago ito maglandfall ayon sa PAGASA. Samantala, nagpaalala ang PAGASA sa publiko na manatiling alerto lalo na sa mga nakatira o residente ng Northern at Central Luzon kasama ng northern portion ng Southern Luzon. Sinabi ng PAGASA na ang Tropical Cyclone Wind Signal number two ay nakataas sa northern portion ng Aurora. Ganon din sa Isabela, Quirino, southern portion ng mainland Cagayan, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, northern portion ng Nueva Ecija, southern portion ng Ilocos Sur, La Union at ang northeastern portion ng Pangasinan at ang tropical wind signal number one ay nakataas naman sa Metro Manila, sa natitirang bahagi ng Cagayan, natitirang bahagi ng Apayao, Ilocos Norte at ang natitirang bahagi ng Ilocos Sur. Ganon din sa natitira pang bahagi ng Pangasinan at ng Aurora, Tarlac, Northern at Central portion ng Zambales, natitirang bahagi ng Nueva Ecija, lalawigan ng Pampanga, Bulacan, Rizal at eastern portion ng Laguna. Ang iba pang mga lugar na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Signal number one ay ang silangang bahagi ng Quezon Province. Ganon din ang northeastern portion ng Albay. Sinabi ng PAGASA na sa ngayon ang moderate to heavy rainfall, fifty to one hundred millimeters na pag-ulan ay asahan sa mga lalawigan ng Aurora, Quezon, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur at Northern Samar. Ang intense to torrential rains hanggang two hundred millimeters ay asahan bukas sa Cagayan, Isabela, Apayao at Aurora. Ang heavy to intense rain naman or one hundred to two hundred millimeters sa Kalinga, Mountain Province, Quirino, Nueva Vizcaya, Ifugao at Abra. Samantalang moderate to heavy or fifty to one hundred millimeter rainfall ay asahan rin daw sa Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Quezon, Nueva Ecija, Benguet, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Ayon sa PAGASA, simula bukas ng tanghali, tanghali ng Martes hanggang tanghali ng Miyerkules, ang heavy to intense or one hundred to two hundred millimeters of rainfall ay papatak sa Kalinga, Apayao, Abra, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Ang moderate to heavy, fifty to one hundred millimeters ng rainfall ay magaganap sa Pangasinan, La Union, Benguet, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Quirino, Cagayan, Isabela at Aurora. Ang, for, ang forecast ng rainfall ay mas mataas sa mountainous at elevated areas. Pero ang epekto daw ng pag-ulan sa ilang lugar ay maaaring mas matindi dahil sa significant antecedent rainfall o sa matindi ng mga pag-ulang naganap sa mga nakalipas na araw, sabi pa ng PAGASA. Samantala, idinagdag ng PAGASA ng moderate to high risk of storm surge ay pwedeng maganap sa susunod na forty-eight hours sa mga low-lying or exposed coastal localities ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Cagayan, Isabela, Zambales, Aurora, Quezon, kasama ng Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes.
Nag-issue rin ng PAGASA ng gale warning sa eastern seaboard ng Luzon. Pwede raw magkaroon ng hanggang pitong metro, seven meters ang taas ng alon sa karagatan sa Isabela at Northern Aurora. Posible ang lima at kalahating metrong taas ng alon sa natitirang bahagi ng Aurora, Northern at Eastern Seaboard ng Polillo Islands. Ang seaboard ng Camarines Norte at hanggang apat at kalahating metrong taas ng alon sa karagatan o Eastern Seaboard ng mainland Cagayan, Northern Seaboards ng Camarines Norte at Catanduanes, Western Seaboard ng Ilocos Norte at Seaboard ng Ilocos Sur. Ang paglalakbay sa karagatan ay lubha umanong mapanganib sa lahat ng mga sasakyang pandagat. Dapat daw lahat ng mariners ay manatiling nakadaong sa mga port or kung inabot sa karagatan, mag-seek ng shelter sa mga harbor as soon as possible habang ang malakas na hangin at malakas na mga alon ay maging mapayapa. Sinabi ng PAGASA na ang bagyong si Nika ay inaasang tatahakin ang landmass ng mainland ng Northern Luzon at lalabas sa West Philippine Sea mamayang gabi. Sabi pa ng PAGASA, ang bagyong si Nika ay inaasang lalabas ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaghapon o hanggang bukas ng gabi. Samantala, dinagdag ng PAGASA na maliban sa bagyong si Nika, isa pang bagyong inaasang papasok ng bansa dahil ang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay inaasang mamumuo at magiging isang bagyo bago ito pumasok ng bansa sa susunod na twenty-four oras. Nakalulungkot man, sabi ng PAGASA, inaasahan daw na ang low pressure area o sama ng panahon na nakita sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay lalo pang lumakas at umigting at papasok ito bilang isang bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa susunod na twenty-four oras. Namata ng low pressure area ito sa layong dalawang libong kilometro silangan ng Eastern Visayas. Samantala, ang D I L G at ang O C D nag-utos na ng mandatory evacuation sa mga residente ng may dalawang libo limang daang barangay na binabantaan ng panganib ng landslides at mga pagbaha dala naman ng bagyong si Nika. Dahil daw sa mga pag-ulang dinala ng nakalipas na bagyo, Bagyong Kristine, Bagyong Marce at Bagyong Leon, ang lupain ay saturated o basang-basa na, kaya posibilidad ng landslide.
May hanggang walong oras na lamang ang mga local government units para masiguro ang evacuation ng kinakailangang ilikas ng mga mamamayan. Samantala kahapon, nakamonitor ng mga stranded na pasahero ang Philippine Coast Guard, ang mga truck drivers at cargo helpers ay pawang stranded sa mga seaports ng Southern Tagalog at Bicol Region. Ganon din ang mga rolling cargos, dalawang barko at apat na motorized bangka, sabi pa ng Philippine Coast Guard. Samantala sa kaugnay